Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo 12, 2025. Sa napakagandang araw na ito ng Mayo 12, habang ang mundo ay patuloy na nagbabago sa pag-usbong ng tagsibol, isang espesyal na liwanag ang sumisinag sa iyong tanda, isang paanyaya mula sa kalikasan at universo na huminto sandali at magnilay. Ang tinatawag na flower moon ay nagdadala ng kakaibang enerhiya ng pagkamulat at pagbabagong anyo. Habang lumalakas ang kanyang liwanag sa iyong tanda, Scorpio, ikaw ay iniimbitahang pumasok sa isang mas malalim na yugto ng pag-unawa sa sarili. Ang iyong damdamin, na kung minsan ay tila napakalalim at napakalawak, ay tila ngayon ay muling pinapatingkad. At habang ito'y maaaring makaramdam ng bigat, ito rin ay bukal ng matinding karunungan at personal na pag-unlad. Ang emosyon ay hindi mo kaaway, bagkus ito ang daan patungo sa katotohanan mo bilang isang nilalang na puno ng damdamin at diwa. Sa araw na ito, habang dinadala ka ng enerhiya ng pag-usbong at pag-unlad, mahalagang bigyang pansin kung paano nakakaapekto ang galit sa iyong panlabas na anyo at sa mga desisyong ginagawa mo. Ang galit ay natural na bahagi ng pagiging tao, ngunit kapag hindi na proseso ng tama, ito ay maaaring magdulot ng lamat sa mga ugnayan at makapaglikha ng layo sa pagitan mo at ng mga taong mahalaga sa iyo. Sa halip na pigilan ito, subukang damhin ito ng buo at kilalanin kung saan ito nanggagaling. Ang galit ay madalas na maskara ng takot, sakit, o kawalan ng kontrol. Sa pamamagitan ng tahimik na pagmumuni, maaari mong mas kilalanin ang mga ugat nito at sa gayon ay maisagawa mo ang mas mahinahong pagharap sa anumang hamon. Ang isa pang mahalagang tema ngayong araw ay tiwala at komunikasyon. Lalo na sa mga usaping interpersonal, tandaan na ang iyong mga salita ngayon ay may timbang na higit sa karaniwan. May kapangyarihan kang bumuo o sumira ng tulay sa pamamagitan ng iyong pananalita. Kaya bago ka magsalita, huminga muna ng malalim. Isipin kung ang iyong sasabihin ay makakabuti sa damdamin ng iba at makakapagpahayag ng katotohanan ng may kabutihang loob. Ang pakikinig ay isa ring mahalagang bahagi ng komunikasyon. Makinig hindi lamang para sumagot, kundi upang tunay na maunawaan.
Bukod dito, pinapaalalahanan ka rin ng araw na ito na baka lumitaw muli ang iyong natural na hangaring magkaroon ng kontrol sa mga bagay, isang ugali na likas sa iyong personalidad bilang isang Scorpio. Ngunit may mga pagkakataon na ang pagpapakawala sa kontrol ay hindi kahinaan, kundi pagpapalaya. Marahil ito na ang tamang panahon upang iwan ang mga rutang paulit-ulit at wala nang ibinibigay na kabutihan sa iyo. Subukang lumihis, kahit bahagya lamang, sa mga nakasanayang landas at tuklasin ang bagong paraan ng pamumuhay na mas nakatutugon sa tunay mong pangangailangan. Sa gitna ng pag-usbong ng mga bulaklak sa paligid, paalalang maaari ka ring sumibol, hindi lamang panlabas kundi lalo na sa loob. Ang enerhiya ng bulaklak ay sumasalamin sa paglago, sa pagbubukas ng sarili sa liwanag matapos ang mahabang panahon ng pagkakasarado. Gamitin mo ang mensaheng ito upang balikan ang ugnayan mo sa iyong sarili. Kumusta ka sa loob? Napapakinggan mo pa ba ang sarili mong tinig o natabunan na ito ng mga ingay ng mundo? Napakagandang araw ito upang yakapin ang iyong kahinaan bilang bahagi rin ng iyong lakas. Ang totoo, sa pagtanggap sa ating mga takot, pag-aalinlangan, at mga sugat, doon natin natatagpuan ang tunay na kapangyarihan. Maglaan ka rin ng panahon upang magbalanse, hindi lamang ng mga gawain mo kundi pati ng ugnayan mo sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang tunay na lakas ay hindi palaging nasa paggawa, minsan ito ay nasa pagtigil. Minsan ang tunay na pag-aalaga ay hindi ang pagbigay ng solusyon, kundi ang tahimik na pagdamay. Kaya kung may mga mahal ka sa buhay na tila may pinagdadaanan, maaaring ang presensya mo lamang ay sapat na upang maramdaman nilang hindi sila nag-iisa. At kung ikaw mismo ang may pinagdadaanan, hayaan mong tumanggap ka rin ng suporta. Hindi ka kailanman nag-iisa. Sa praktikal na aspeto, maaaring maging maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ang kulay bughaw, isang kulay ng kapayapaan, katotohanan, at malalim na pag-isip. Ang mga maswerteng numero mo ay 11, 25, at 32. Ang mga numerong ito ay sumisimbolo sa pagbubukas ng bagong landas, balanse, at malalim na koneksyon sa sarili. Ang maswerteng gawain ngayong araw ay ang tahimik na pagmumuni-muni sa isang lugar na malapit sa kalikasan, maaaring sa ilalim ng puno, sa hardin, o kahit sa bintana lamang kung saan mo masusulyapan ang langit. Sa ganitong paraan, mas madali mong maririnig ang tinig ng iyong kalooban. Habang papalapit na sa pagtatapos ang araw na ito, i-reflect mo kung ano ang mga bagay na nagpabago ng pananaw mo sa loob ng ilang oras lamang. Marahil may isang simpleng salita, isang hindi inaasahang kilos mula sa isang tao, o isang tahimik na sandali na nagturo sa iyo ng bago tungkol sa sarili mo. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng maliliit na karanasan, madalas, ito ang mga tunay na nagbibigay liwanag sa ating paglalakbay.
Magpasalamat ka sa sarili mong pagharap, sa iyong katatagan, at sa patuloy mong kakayahan na magmahal at magtiwala sa kabila ng mga pinagdaanan. Sa pagtatapos ng araw na ito, tanggapin mo ang katotohanang ikaw ay patuloy na nagbabago at ito ay isang biyaya. Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang kailangan lamang ay maging tapat ka sa iyong sarili, sa iyong damdamin, at sa iyong paglalakbay. Sa bawat paghinga, may bagong pagkakataon. Sa bawat hakbang, may bagong direksyon. At sa bawat pagyakap sa sarili, mas lalo kang nagiging buo. Kaya bago ka matulog mamaya, alalahanin, ikaw ay mahalaga. Ang damdamin mo ay mahalaga. Ang paglalakbay mo ay mahalaga. At ang bukas ay panibagong pahina na puno ng liwanag, pag-asa, at posibilidad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.